Magandang gabi po mga kababayan. Alam nyo, mahirap talaga yung pag may trangkaso ka, no? Kaya hindi ako nakapag-vlog kahapon. Tig-trangkaso, uso ang trangkaso. Actually, gusto ko na nga humiga. Pero meron kasi akong gustong uh, talakayin natin. Dalawang topic, maigsi lang, saglit lang. Gusto ko lang na talakayin talaga. Una, ay yung sinabi ni Attorney Panelo na kapag daw si Sara ay na-impeach, ang patatakbuhin nilang presidente sa twenty twenty-eight ay si Robin Padilla. Ha, my goodness. Imagine mga kababayan, kung isang Robin Padilla ang... Kasi medyo delikado kasi ito. Kaya nga si Robin Padilla ang minamanok nila pangtapat kay, pangpalit kay Sara. Kasi alam nila na naging, naging number one, naging number one senator nga, di ba, noong twenty twenty-two. Malakas pa rin kasi ang hatak ni Robin bilang isang artista. Kahit nalaos na siya bilang artista, pero may following pa rin. So medyo delikado po kung si Robin ang magiging kandidato ng P D P. Tapos, paano kung nanalo? Imagine mga kababayan, magkakaroon tayo ng isang pangulo na kagaya ni Robin Padilla. At ito yan na. Bakit si Robin Padilla? Kasi, sa palagay ko lang, sigurado sila na may possibility na manalo si Robin. Pangalawa, hawak nila si Robin. Di ba? Hawak nila sa leeg yan. Kapag si Robin ay naging presidente na, sa palagay ba natin si Robin talaga magpapatakbo? Hindi. Duterte yan. Ano lang yan? Kumbaga ay front lang. Front lang si Robin. Kunwari siya ang, yun ang presidente, pero ang mag, magpapagalaw niyan, yung nasa likod niyan, Duterte. At alam naman natin pati na si Robin Padilla ay talagang one hundred one percent natuta ng Duterte na kahit anong ipagawa, kahit anong <coughs> sabihin ng Duterte, anong ipagawa sa kanya, <coughs> ay so, eh, susundin. Kaya, kung halimbawang, kahit sabihin pa na yung kung dati, oh, ganito yon, lahat na, lahat na mga top personalities ng Duterte camp, no? Di ba una si Bong Go yung pinapatakbo noon ni Digong noong twenty twenty-two. Hindi lang, hindi lang tumuloy dahil ninerbyos, natakot, dahil hindi niya kaya. Wala siyang, wala siyang uh, brain and skill and talent para maging isang pangulo. Sunod naman si Bato de la Rosa yung isinubo ni Digong. Hindi rin natuloy, di ba? Imagine kung ito ang mga patatakbuhin. Par Digong din yan. Robin ganun din. Even yung... Basta itong mga nasa grupo ng Duterte, isang kumpas lang yan. Kahit sino dyan ang patakbuhin nila at manalo, ang magpapatakbo ay Duterte. Balik sila. Balik tayo sa rehimeng Duterte. Di ba? My God naman. Imagine, kung tutuusin, kung titignan natin sa talento, sa talino, sa experience, kung tutuusin, itong si Panelo, mas pwede pa maging pangulo, di ba? Kung pag-uusapan ay utak, although sa ngayon, dahil sa pagiging D D S niya, eh, masama na rin ang kanyang utak. Pero ibig ko sabihin, matali, sa talino, abogado, o di bakit hindi si Panelo ang tumakbong pangulo? Di ba? Bakit si Robin? Na ala namang, my goodness, masama naman kasing magpipipintas tayo ng kapwa eh. Basta, alam na natin. Ngayon, so yun ang pinagmamalaki. Parang ano, tanggap na nila, tanggap na nila na talagang mai-impeach si Sara. Maging si Sara, tanggap na rin niya. Tanggap na niya ang kanyang kapalaran na siya ay mai-impeach. Actually, hinahanda na niya ang sarili niya. Kasi alam niya na talagang napakabibigat ng mga issue niya. Kaya ngayon pa lang, since alam na nila na talagang matatanggal ang pangalan ni Sara Duterte sa political arena, naghahanap na sila ngayon ng patatak mamanukin. Mamanukin na ipapalit kay P B B M sa twenty twenty-eight. At yun nga ay si Robin Padilla. Ay, Diyos ko po. Ngayon, dahil malakas ang Robin, delikadong manalo, siyempre lalo't, ma, di ba, marunong mag-charm sa tao itong si Robin. Kakanta na naman yung, kakantahan lang yan ang audience. Di ba? Ngayon, Dahil malakas si Robin, kailangan mayroong pangtapat kay Robin na kasing lakas din sa tao. Maraming, kung tutuusin mga kababayan, ano, real talk lang, sa totoo lang, ang pinakang qualified talaga na pumalit kay P B B M ay si Martin Romualdez. Hindi sa, hindi sa humahanga tayo sa kanya, pero kung baga sa, sa qualifications, sa experience, sa ugali, much better pa rin naman si Martin Romualdez. Kaya lang siyempre ang mga tao, lalo na yung mga anti-Marcos, pero alam niyo mga kababayan ako, kung maaari lang po sana, kung maaari lang, kung po pwede lang, sana kung mayroong re-election ang presidency. Kasi ang anim na taon ni P B B M ay kulang pa. Kasi ang dami po niyang ginagawang mga big projects, mga infrastructure na kailangan-kailangan ng ating bansa, ng ekonomiya natin. Yung isang malaking project niya, magiging operational by twenty twenty-eight pa. So, by twenty twenty-eight, pagbaba ni P B B M, tapos na yung mga projects. Ang ganda-ganda na ng Pilipinas. Di ba dapat lang sana ang papalit kay P B B M, yung magkukontinue, yung magtutuloy at magdaragdag pa kung hindi matapos ni P B B M lahat within the six-year term. Kasi kung ang papalit po dyan ay taga Duterte camp or somebody else na baka mangyari na naman po kasi dyan, kagaya nung nangyari nung nineteen eighty-six, nung mapatalsik si Apo Lakay, na yung mga project nung Apo Lakay hindi itinuloy ni Cory. Nasayang. Kagaya nung Bataan uh, Nuclear Power Plant. O ngayon pa lang bubuhayin after almost forty years. Ngayon pa lang. Samantalang kung hindi pinatalsik si, si Marcos Senior or kahit pinatalsik nila, kung itinuloy lang sana yung mga proyekto ng Marcos, hindi na sayang. Napakinabangan ng tao. Napakinabangan ng bansa natin, di ba? Kaya nakaka, alam mo, hindi magandang pangitain po na na by twenty twenty-eight ay talagang bumaba sa pwesto si P B B M. Kailangan po sana kung maaari, maganda po sana kung madagdagan pa ng isang six-year term. Kaso natural, maraming anti-Marcos eh. Maraming aalma. Pero kung sa mga Marcos loyalist, ako, kami, Marcos, mga, mga pro-Marcos, okay sa amin. Mas maganda nga kung si P B B M pa rin ang maging pangulo.
Or kung hindi man si P B B M, another Marcos supporter, kagaya ni Martin Romualdez, or whoever, basta yung talagang tiwala tayo na itutuloy. Itutuloy ang mga proyektong naumpisahan. Paano kung Duterte ang pumalit? My goodness, di mapurnada ulit yung mga, baka sirain pa nila yan eh. Diba pinagagawa ni Cory noon? Nung mawala ang Marcos Senior? Hindi itituloy yung iba, yung ibang mga proyekto, yung mga, mga, mga government properties, ipinagbebenta, di ba? Ipinagbebenta. Paano kung yan din ang gawin nitong papalit na kung hindi, hindi close sa Marcos? Nakakapanghinayang. Mamaya ipagbibenta na naman nila yan sa mga private sector. Ewan ba natin, paano kaya? Sa totoo lang, mas maganda po na na wag munang bumaba si P B B M. Kaso si P B B M, hindi rin siya kasi siya palaban eh. Hindi siya palaban. Masyado siyang ano eh, by the rules, by the book. Anyway, so yan po ang nakakapag-alala. Dahil si Robin, kahit na ganyan yan, tanga-tanga, walang utak, malakas kasi ang hatak sa tao. Yun ang delikado. Eh, yung mga tao, yung mga bobotante natin eh, hindi marunong pumili ng tama. Ay. Now, yung pangalawang topic natin, ito nga pong si Sara Duterte na parang napapraning, nag-hallucinate na kesyo wala na siyang tiwala sa, sa kanyang mga, sa mga gwardya, sa kanyang mga bodyguards na A F P at P N P. Parang ang sama po nun, ano mga kababayan, di ba? Ikaw ay isang government official, hindi lang basta isang government official, napakataas na opisyal, pangalawang pangulo, na nasa konstitusyon, nasa batas, na siya kailangan siyang protektahan ng, ng government. At ang ipinoprovide ng gobyerno natin na magpoprotect sa kanya, sa buhay niya, ay galing sa militar at sa P N P. Ngayon, sinasabi niya na wala siyang tiwala. Kasi inaakala niya, iniisip niya na baka manggaling pa dito sa mga, mga ipapalit ng mga guards niya na taga, na mga, mga sundalo at pulis, na baka dyan pa manggagaling yung assassin, yung papatay sa kanya, ayon sa kanyang guni-guni. Parang hindi po maganda sa isang mataas na opisyal na pinoprotektahan ka na nga ng gobyerno, eh pinagdududahan mo.
At papalitan mo ng mga pribadong, pribadong bantay? Unang-una, <coughs> nasa batas kaya yun? Hindi ko alam. Okay ba yun? Okay ba na private, private bodyguards ang magbabantay sa kanya? Hindi yung P N P at uh, police na provided by the government? Eh pinagdududahan niya eh. Hindi natin siya masisisi kung, kung talagang walang siyang tiwala kasi buhay niya yan eh. Kung hindi siya, siya, kung hindi siya pagbibigyan sa gusto niya na kumuha siya ng sarili niyang bantay niya na pagkakatiwalaan niya, eh baka isipin niya na ipinipilit sa kanya yung mga bantay na hindi siya, hindi panatag ang kalooban niya. Mamaya may nangyari sa kanya, sisisihin pa niya yung gobyerno. Sisisihin pa niya si P B B M na sinabi ko na niya na ayaw ko dyan sa mga bodyguards na ibina, ibinibigay mo sa akin. O, tingnan mo. Eh, mamaya niyan, gumawa siya ng, eh, madrama nga, di ba? Madrama sila. Yang pamilya Duterte. Paano kung magkunwari na yung, di ba, ambush me. Gumawa sila ng senaryo na kunwari pinagtangkaan ng buhay ni Sara. Kahit na gawa-gawa lang nila. Alam mo, alam mo itong si Sara Duterte, mga kababayan, nakaka, nakakasisi talaga, nakakasisi na kung bakit ito pa ang kinuha nila Imee Marcos na maging running mate ni P B B M. Tingnan mo ang ginagawa ngayon. Puro panggugulo, mga kababayan. Pabigat. Pabigat sa taong bayan, pabigat sa gobyerno, pabigat sa, sa mga kas- kasamahan sa pamahalaan, lalo na kay P B B M. Laking sakit sa ulo, mga kababayan, hindi niya yan nare-realize. Sobrang pagka spoiled brat, mayabang. At ito naman kasi ang mali naman dito sa Pangulo natin eh. Kung bakit, kaya naman umaabuso eh. Kasi pinapamihasa din mismo ni P B B M. Nakakainis na eh. Laking, <clears throat> malaking abala ang idinudulot sa mga ginagawa ni Sara Duterte. Malaking sakit sa ulo siya sa mga kasamahan sa gobyerno. Sakit sa ulo, pabigat, panggulo, nanggugulo. Imbis na tumulong, mga kababayan, imbis na tumulong sa gobyerno natin para magbigay ng serbisyo sa taong bayan, ano ang ginagawa?
Naaabala pa yung mga ibang mga ahensya ng gobyerno eh. Grabe. Ewan ko naman kay P B B M kung ano ba talaga ang balak niyang gawin. Anong hakbang ang inaantay niyang gawin para matapos itong sakit sa ulo na ito. Alam niyo mga kababayan, itong paghihingi niya ng parang hindi tama yun eh. Yung ito, the government is providing you with the legal security force, pero ayaw mo. Tapos kukuha ka ng private na paano kung mga hindi naman ito mga mga matitino, yung mga ready to kill ba na walang rason? Kasi sarili niyang kuha. At ang tanong ito, sino ang magbabayad? Sino ang magbibigay ng sahod dito sa mga kukunin niyang private forces? Alangan naman yung gobyerno ang magbabayad niyan. Kasi kung baga, dahil ako palagay ko hindi po tatanggalin kahit ayaw ni Sara Duterte dyan sa mga pulis at sundalo na ipinrovide sa kanya magbantay sa kanya, palagay ko hindi yan tatanggalin. Kasi oras na tinanggal yan ng pamahalaan, o di ibig sabihin, iniwanan nila sa ere si Sara. Tinanggalan nila ng, ng security force. Kaya may karapatan siyang kumuha ng gusto niya na magbabantay sa kanya. Sino ngayon ang magbabayad? Di ba dapat sana kung, kung ayaw ni Sara dito sa ibinibigay sa kanya na matitinong sundalo provided by the government, kung ayaw niya, kung gusto niyang kumuha ng pribado niyang private army niya, di ba dapat siya ang magsasahod? Kasi madudoble ang gobyerno natin. Kasi mayroon nang nakaprovide para, mayroon nang naka-assign. four hundred nga eh. Dami-dami eh. Sus, Mariosep, ang four hundred na sundalo, pwede na yan na magbantay sa isang buong probinsya. Tapos nagbabantay lang sa iisang tao na wala namang ginagawa kundi magpasaway, manggulo, magpabigat, magpaproblema. Malaking problema itong si Sara Duterte. At pero ewan ko dito sa mga sumusuporta sa kanila na ang tingin nila biktima pa itong si Sara. Biktima. Biktima daw ng panggigipit. Ang totoo, ang nanggigipit ay si Sara.
Si Sara ang nanggigipit kay Bongbong Marcos. Masyado na niyang tinitiri. Parang sinasagad niya kung hanggang saan ang kaya ni Bongbong Marcos. Hanggang saan ba uh, aaray itong si Bongbong Marcos. Ewan ko ba naman kasi dito sa nasobrahan sa pagka-gentleman. Ay, hindi po maganda sa isang leader ang ganyan. Kailangan ng leader eh, palaban. Hindi siya kamay na bakal eh. Ewan. <laughs> Kamay na mamon, pusong mamon. Eh, ambot. Di ba? Kakasuya lang. Parehong nakakasuya. Ano sila, magkabaligtaran ng pag-uugali. Kung ano yung sinama-sama ng, kung anong ginanda-ganda ng ugali ni Bongbong Marcos, siya namang sinama-sama ng ugali nitong vice presidente niya. Hay! Hindi na tayo naka, nagkaroon ng, mati, ng matinong leader. Kaya namimiss ko si Apo Lakay. Namimiss ko lang. Ang layo naman ng anak. Ang layo ng anak sa tatay. Anyway, mga kababayan, yun po ang gusto kong i... <coughs> Matutulog na ako kasi ang sama ng pakiramdam ko. Sakit ng katawan ko. Ayoko pa naman uminom ng gamot. Sige mga kababayan, magpapahinga na ako eh. Grabe ang malagnat ako. Ah, maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayo muli. As always, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Beware of the Dutertes. Peace.